Hello! What is up sa inyo lahat, guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa Mystic Realms RO or Ragnarok Online. Ayan. So, in this video, may medyo special video kasi may nagbigay sa atin ng pang-content. Okay? Pero bago tayo pumunta dyan, no? Bago tayo pumunta sa ating gagawing content, syempre, dumunta tayo sa shoutout. Ayan. So, shoutout sa aking mga channel members. Okay? Sila yung mga, like, mga tumutulong, no, financially, no, sa pagpapamember na itong channel na to para makatulong, well, financially. <laughs> Okay, so shout out kay AB Isagani Mauro, Teskie, and kay Kuya Will, si Willie Martinez. Okay, so shout out, maraming maraming salamat sa pagpapamember. Okay, so Holy Week pala ngayon, so hopefully magkaroon kayo ng blessed week. Diba? Blessed remainder of the week. I guess, isa na lang yun kasi Sabado ngayon. Diba? So, yeah. So guys, if you want to support the channel financially katulad ng ginagawa nilang tatlo, you can do so by, usog ko lang to. Yan. You can do so by joining the channel membership program. <laughs> Hindi ko lang alam kung paano ito sinasabi. Pero to learn more about the channel membership, you can click that join link, join button down below katabi ng subscribe. And ito na ang isa sa mga nagpa-special na itong video na to. Speaking of subscribe, congratulations sa ating lahat, sa ating channel. No, kasi ang ating channel is meron na siya. It's official. Actually, kahapon pa yan. So, kahapon, March 29. Okay, so ngayon kasi by the time of making this video is March 30th. Diba? So, kahapon na hit na natin yung 1,000 subscriber mark, and by the time of making this video, meron na tayo 1,001 subscribers. Okay, so to be exact. Okay, so yeah, maraming maraming salamat sa pag guys, sa pag-subscribe, sa panonood, sa pag-like, sa share, comment, ayan, ng aking mga videos. Hopefully kahit papaano na-enjoy nyo yung mga ina-upload ko dito. Ragnarok, tapos random game, random gaming or games na mga nilalaro ko, ayan. So hopefully na-enjoy nyo, and maraming maraming salamat again sa pagsusubscribe. Pwede ko nang hindi i-promote yung subscription ng ganon kadalas. <laughs> Katulad ng mga nakaraang buwan or even years. Okay? Kasi nahit na natin yan. Pero syempre, hindi dyan natatapos yan. No? Ngayon pa lang magsisimula yung tunay na laban. Diba? 1,000 subscribers, sunod dyan 2,000, then 5,000, 10K, and so on and so forth. Okay, pero syempre sa ngayon, sana ma-hold natin yung 1,000 subscribers na yan para naman eh maging happy na tayo. So, sa mga susunod na araw, may makakita na kayo ng ads dito sa aking channel kasi monetize na siya. Pero don't worry kasi I will Ano lang yun, i-minimize ko lang yung number of ad breaks. No, siguro mga tatlo lang, di ba? Umpisa, bandang siguro after like what, 8 minutes, tapos bandang gitna nata, then that's it. Ganun. Hindi naman ako garapal sa paglalagay ng ads eh. <laughs> Yan. So anyway, yun guys, if hindi nyo naman kaya suportahan nga, no, yung channel na financially, you can still support the channel sa pagsasubscribe, like, comment, share, and yon. Okay? So without any further ado, I believe nasabi ko na lahat ng gusto ko sabihin sa introduction. Ngayon, punta na tayo dito sa main content. Okay, so yung sinabi ko kanina, di ba na may nagbigay sa atin ng pang-content natin for today is actually may nagpadala ng item, no, dito sa Mystic Realms. Okay? Anyway, nga pala, no, bago ako pumunta doon, nagkakaroon ng parang bug ba to or error dito sa Mystic Realms? Kasi minsan, after 1 hour, nagkakaroon ng ganitong error. You still need blank left for the hourly rewards to claim. So, kahit anong hintay ko, hindi yan magre-reset unless mag-character select ako. Okay? So, pag nag-character select ako, hindi pa siya totally, ano, yon. Gets nyo na, di ba? <laughs> So, hindi ko alam ano nangyayari doon. Hopefully, ma-fix yun. And, yun. So anyway, may nagpadala sa akin ng item dito sa Rodex. Rodex is itong mail, 'di ba? Itong mail dito sa Ragnarok. So may nagpadala sa akin si Goki. What is this? Natin to. So ang sabi niya, teka lang. Kinuha ko na. Ay. Okay. So sabi niya, hello. Hello, Goki. I just saw your YouTube video when I searched Mystic Realms. I have sent you a 7 days auto attack device. Can you showcase it in your life? In your life. Okay, so first of all, thank you sa pagbibigay ng isang kakaibang item kasi apparently this item is sobrang, hindi man rare, pero mahal. Kasi may nakita ako dito, bumibili ng, halimbawa ito, I know, 7 days auto attack device equals to credits. Masyadong maliwanag. <laughs> Masyadong maliwanag. Tapos yung iba dito, may nakita ako na bumibili ng auto attack device sa 400 credits. So that's 4V, 4V, 4B. <laughs> Yan, if I'm not mistaken. Di ba? So, mahal siya. Meron talaga siyang price. Teka lang. Yeah. Namamanhid yung ano ko guys, oh, yung braso ko, yung kamay, kaliwat kanan. Eh, di ba isa to sa mga senyalis ng heart attack? Pero, I don't know. <laughs> I don't know.
Anyway, so pinadalhan tayo ni Goki, no, ng auto attack device. Tapos kinlaim ko na siya. Saan ba yun? Ito siya, no, auto attack device ng 7 days. So, <laughs> nung nakita ko to, gusto ko <laughs> ibenta. Pero sabi ko, no, I'm not gonna do that. Okay, I'm not gonna do that. Okay, pero yeah. So, second thing, I don't do live. Sorry to disappoint you, Goki, pero hindi ako nagla-live. Hindi po ako live streamer. I am a content creator sa YouTube. Okay, gaming videos. No, specifically, or more specifically, Ragnarok videos. No, yung commonly na ginagawan ko ng content. No? So, ayun. Hindi ako nagla-live. So, hindi ko siya maipapakita sa live <laughs> kasi hindi nga ako nagla-live. Okay. And pangatlo, hindi ko ito masyo-showcase. Okay? Kasi, I don't know, pero para ang pagkakaintindi ko sa word na showcase is, kumbaga, iaano mo siya, ibibida mo siya, di ba? Dapat meron kang alam dun sa specific thing na sino-showcase mo, parang skills, di ba? Showcase your talent, yan. Parang ganyan. Since hindi ko naman alam kung paano gumagana tong auto-attack device na to, this is my first time actually na gamitin to. Hindi ko siya ma-showcase. However, I can still, no, make a content out of it. Ay, kaya yun yung gagawin natin ngayon. Okay? So, <gasps> na-delete ko. Ayun. So, yeah, Goki, I hope hindi ka na-disappoint, no? Kasi hindi ko na-meet yung dalawa mong request na showcase and live, diba? So, yeah. Pero still, gagawa natin ng content yan. Anyway, so, next time, ba gusto mong samahan ng credits? <laughs> Yeah, next time, baka lang naman <laughs> pagka magbibigay ka sa akin. Pwede ba samahan ng credits? De, joke lang. Or joke na lang ba? Anyway, so, ayun, Goki. Again, maraming maraming salamat sa pagbibigay na ito. Really, really appreciate it. Yan, kasi nakakatulong siya sa pagtuklas ko pa dito sa Mystic Realms and also nakakatulong siya sa paggawa ng content. Okay, so without any further ado guys, bubuksan na natin to. Nakalagay dito pag ni right click natin is a box containing the auto attack device valid for 7 days. Okay, so I thought nung una, ito yung auto attack, ito yung basic attack, ito yon. Akala ko nung una kasi pagka kinlik mo siya, automatic siyang mag-a-attack. Halimbawa, punta tayo, nasan ba to? Ayan, halimbawa, di ba? Kinlik ko yung Q and automatic siya nag-a-attack. Akala ko naman, ito yung auto-attack device na kung tawagin. Pero apparently, hindi ito yon. Okay? Kaya sabi ko, ano ba yung auto-attack? Kaya ayun, nagkaroon tayo ng chance na makakuha. The hell, man?
Okay, so buksan na natin to. Okay, so this is the auto attack device. Para siyang <laughs> MP3 player ng Apple. Yan. iPod. Yeah. So, expiration date, a device that can trigger auto attack feature. So, hindi ko alam kung ano yung auto attack, pero from the name itself, auto attack, automatic attack. So, gamitin natin to. Note, this function is not fully developed yet and some features will not work for the meantime. Please give us feedback as we continue to progress this function until fully completed. Okay. Start, stop, or settings, auto attack system. Settings, skills, items, or other for efficiency. Start auto attack system, stop auto attack system. Okay, so meron tayong tatlong options dito. And well, start and stop, napaka straightforward niyan. So punta tayo ng settings. Okay, normal attack enables or disables normal attack abilities for your character during combat. Alert mode, your character will not make any movement unless it detects a monster nearby. Regeneration allows your character to automatically use skill or potion to regen your HP or SP. Attack skills configures the use of offensive skills during battle. Buff skills set up the usage of supportive buff skills, di ako marunong magbasa, on your character. Manages the automatic consumption of buff enhancing items. Defines teleportation behavior, potentially for quick escapes or navigation. Enables item looting for defeated monsters. Okay. So, alam ko na kung anong ginagawa nito. Noong mga panahon na, wow, kala mo tagal na yun. <laughs> Pero nung mga araw na nagfa-farm ako dito ng pang-upgrade ko, 'di ba, dun sa Tidal Shoes or dun sa Orcish Axe, 'di ba, dito sa Ice Dungeon, meron dito mga players, no, na akala ko bot. Kasi essentially itong item na to is para siyang bot, 'di ba? Pwede kang mag-AFK farming kung tawagin. Ayun, no, yun, yung player na yon, naka ano yun, auto attack device yun. So, akala ko nung una bot. Ire-report ko sana pero sabi ko wag na. <laughs> Never mind. Ayan, yung mga ganyan, yung mga ang bibilis mag-TP, you know. Diba? Diba? So, I guess yun. Although hindi naman ako sure, di ba? I'm just making bold assumptions. Pero yun. Gamitin na natin to. Tignan natin kung paano siya gumagana. Okay. So, settings natin. Normal attack. Normal attack enables or disables normal attack abilities for your character during combat. Current configuration enabled, okay? Stay alert.
What? Okay, so alert mode. Your character will not make any movement unless it detects a monster nearby. Ah, okay. Regeneration is ito yon. Tapos, attack skills configures the use of offensive skills during battle. Or like, for example, mag-automatic siya na double strafe or card termination, desperado, mga ganon. Okay. Next, buff skills. Automatic siya mag-attention concentrate or true sight, wind walk, and etc. Buff items naman is automatic consumption of buff enhancing items like yung, eto, yan, steamed alligator, yung mga ganyan. Got it. And, kasama ba yung pots? Pero buff daw eh. Ah, regeneration pala yung pots. Okay, got it. Okay, so buff, that's the buff items. Teleportation naman is defines teleportation behavior potentially for quick escapes or navigation. Enables item looting for defeated monsters. Okay, so dito tayo sa teleportation. Wait, what? What happened? Oh, ito, current configuration. Teleport skill disabled. Okay, so enable teleport skill. Kasi meron tayong teleport skill actually. Kasi meron tayong creamy. Oh, sorry. I'm so sorry. Creamy yun, di ba? Yan, creamy. Okay, creamy. So, meron tayo niyan. So, enable natin yung... Okay. That's the teleportation. Return tayo. Tapos, anong sunod sa teleportation? Loot settings. Oh, this one is... Ito yung pinakagusto ko. Loot settings. Loot mode. Don't loot anything. Loot anything. Loot items. Item in list. Loot item except in list. Okay. So, loot item in list. Item list. Add. Add tayo dito ng... Oh, so, di, bali ID. So, punta tayo ng rate my server kasi hindi ko kabisado yun. Oridecon. For ano lang to, demonstration purposes. Yung normal na Oridecon. Okay, so 984. 984. Nice. Tapos, pwede tayo mag-add ng isa pa. Elunium naman. Ayan, yung mga pang-upgrade. Elunium. 985. 985. Okay. Return. So, okay. Mode, loot item in list. Listed items, okay. Priority, loot first. Return. Next. Return. Start.
Oh, yun, di ba? Nag-automatic siya. So, pagka nag-teleport tayo ng sarili natin, wo! Wala akong ginagawa, nag-auto-loot siya. Okay? Wala, teka lang. Mag-buff tayo, mag-buff tayo. Okay. Mag-buff tayo. Wala akong ginagawa. There you go. That's the teleportation. Oh, pag kami napatay, loot. Pak, loot. Nice. So, this is the auto attack device. Ito yung sinasabi. Ay, no, bilis natin magta. Oh my God. Yo! Oh my God. Bigla ako natuwa. Okay, so, not gonna lie. Nung mga first like 10-15 minutes dito, habang nire-review ko, review pa tawag dyan. Habang nire-review ko tong auto attack device na to, is hindi ako masyadong na-excite. Kasi para siyang bot. Eh, ay, hindi ko talaga trip yung magbobot ka sa isang game. Kasi that's cheating na yun, eh, di ba? Oh, so bali loot yung priority niya, which I don't mind kasi mas nawawala ang loot sa ground, di ba? Compared sa mga monster, sorry. Yun. Ang ano ko lang is nadadrop siya sa lupa, di ba? Nadadrop siya sa ground. Hindi ba pwedeng automatic na makuha? That's my suggestion. I mean, I can always, no, type manually yung at a loot ID or yung at alooted, tapos type ko doon Oridecon or kung ano man yung gusto ko i-loot para automatic na, di ba? I can always do that naman before starting the etong auto attack device. I can always do that, pero mas maganda sana kung ganun na yung mangyari para hindi na siya gumagalaw ganyan, no? Di ba? Automatic niya nang naluloot, tapos kill na lang ng kill agad ng mga monsters. Yun. So anyway, what I was trying to say kanina is yung mga first like 15 or mga first 15 minutes ba, mga first 10 minutes na habang inaano ko tong auto attack device na to is medyo hindi ako na-excite. Bakit? Well, kasi yun nga, ayoko mag-bot sa kahit anong game. Pero nung na-realize ko na kailangan ko na napakaraming Elunium, pero wala akong time tumulala, no, tumulala dito sa game para laruin. So mas okay din to para lang ako nag-AFK farm sa Night Crows. Ayun, nakalimutan ko yung pangalan ng game. And makakapag Well, quote and quote, laro ako or farm, di ba? While working. And that's good. Okay, that's good. So, ito yung like parang, hindi naman pinag-aagawan, pero ito yung like nirereklamo nung iba, di ba? Pagdating sa halimbawa, eh, gold room, tapos pagdating dito sa farming. Kasi nga, unfair advantage kung tawagin. Di ba? Unfair advantage. Well, ganun talaga. <laughs> Ganun talaga. Meron at merong yan. Ganyan. Okay? Kasi maganda nga naman. Yung iba, mano-mano silang nagfa-farm, tapos yung iba eh, AFK farm, di ba? Maganda nga naman to. So, maraming maraming salamat again kay Goki for giving me this opportunity para i-try to. Okay? So, hindi ko alam kung saan to na-obtain, pero I'm guessing na-obtain to sa donate. Okay? Donate or pwede mong bilhin sa players, katulad nga nakita nyo kanina, may mga nagbebenta. Okay? So, yeah. Ayun lang yung ano ko, only concern or take dito, no? Maganda sana kung yung auto loot eh hindi niya literal niluloot. Sana automatic na na-add sa inventory. Para kang nag-command ng at a loot ID, gano'n. Okay? Pero gusto ko yung ganito, yung automatic magluloot, yung ganyan. Pagka may nadadrop sa ano, sa ground. Yun. So, yeah. This is good. Overall, this is good. Is it worth it? Well, kung gusto nyo mag-grind talaga, kung gusto nyo mag-farm, tapos kung gusto nyo mag-progress talaga sa game, kung seryoso kayo sa paglalaro ng Mystic Realms or kahit anong Ragnarok, di ba? Or kahit anong server, kahit anong game in general, no? Tanungin nyo muna sarili nyo. No, worth it ba yan? Seryoso ba ako sa paglalaro nito? Na-enjoy ko ba talaga? Well, if yes, ang sagot sa lahat ng iyon, eh, yes, it's worth it. Di ba? Especially nga kung talagang gusto nyong maging malakas dito sa game. Worth it naman siya. Okay? Kung gusto nyong mag-farm pero wala kayo masyadong time kasi nagwo-work kayo or wala kayo sa bahay or may ibang ginagawa, mga ganon. Worth it. Okay. Okay, so I guess that is it. No, hindi naman mahirap i-configure yung auto attack device. Straightforward lang naman, maiintindihan naman, hindi naman highfalutin words yung ginamit doon, hindi naman masyadong technical yung mga terms na ginamit. So, magigets ng mga kahit mga yung mga normal na tao. <laughs> And by normal na tao, I mean, alam niyo na, yung hindi, kaya I'm not gonna lie, yung mga hindi mataas yung comprehension. Okay? So, yeah. Isa pa palang ayoko dito is literal lahat ng monsters inatake niya. Maganda sana kung pwede ka lang mamili. Like, for example, Ice Titan. Oh, ba't hindi niya inatake nandun sa iba? Wow, tokis to ah.
So pag walang nagda-drop, like literal automatic teleport, kaso hindi ko alam kung napapatay niya ba yung monster. Tsaka ang bilis pa umatake, oh. Yung parang walang delay yung paglipat niya sa monster. Anyway, so <laughs> nag-space out ako dun ha. Anyway, that is it for the video. Again, thank you so much, Goki, sa pagbibigay sa akin nito. I really, really appreciate it. Makakapag-farm na rin ako while working. Okay? If you want, hindi ko alam kung sino ka, Goki. Pero if meron ka dyang mga extra na item na gusto mong gawa natin ng content, walang problema yon. Diba? Hindi ako nang nagbebeg ng item. Okay? Iba yung nagbebeg ng item. Gusto ko lang gumawa ng content. Pwede mo ipahiram sa akin, babalik ko sa'yo, walang problema yon. Kasi <laughs> hindi wala naman akong gagawin dyan sa item niyan para iskamin ka. <laughs> Oh my God. Diba? So yeah, hindi lang kay Goki. Kung yung iba dyan gusto nyong like, uy, meron ako ditong 100 na Icarus bow. Butasan mo, oh, gagawa natin ng video yan. Tapos pagka nabutasan, eh, bibigay ko naman sa'yo. Diba? May video naman yon. Parang tulungan nyo lang akong gumawa ng content. Yeah. Ayun. Ayos yun. Okay, so guys, maraming maraming salamat sa panonood. And if you like the video, as usual, please hit the like button and also comment kayo sa comment section down below. Let me know kung what you think about this AAD. Ito yung tinatawag na AAD or Auto Attack Device. Masyado ba siyang madaya? Masyado ba siyang unfair? Masyado ba siyang, well, I don't wanna say OP, pero yeah, let me know. No, kung ano yung sa tingin nyo yung dito sa, kung ano yung thoughts nyo or take nyo about dito sa AAD or Auto Attack Device. Okay? And also, sabi ko na ba, like the video, tapos comment kayo, subscribe kayo dito sa channel guys, para sa kung na-enjoy nyo, no, yung mga gaming videos. And also, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. Okay, nandyan yan. Kaso may bayad yan, pero hindi naman mahal. Okay? So, to learn more about the channel membership, click the join button down below. Okay, so guys, maraming maraming salamat sa panonood. I really, really appreciate your time. Maraming salamat sa paglalaan sa akin ng 20 minutes, 23, 25, 24 minutes of your time. Okay, once again, my name is CJ guys, and I will see you all in my next video. And hopefully, meron ulit tayong kakaibang content. Okay, so let's go.